Pagpinandisplay sin mga rayandayan. Okay? Ang ating paggamit ng social media ay talaga naman <clears throat> hindi dahil sa wala tayong kapangyarihan, hindi sa ganon. Kahit wala tayong posisyon, gamitin natin ang Facebook or TikTok or ano pa bang ginagamit natin sa social media, YouTube, para ipahayag <clears throat> ang ating pagkabahala o galit laban sa mga politikong napapakilos ng kasakiman at na siyang mga pinagmulan ng korupsyon sa gobyerno. Ha? Huwag nating hayaan ang mga mayayaman at makapangyarihan na bigyan ng espesyal na pribilehiyo, lalong-lalo na dito sa paghahawak ng mga posisyon na halos manipulahin na lang lahat sa trabaho, sa negosyo, halos lahat ng ahensya, sa proyekto. Ayan, nakita nyo yung meaning ng DPWH, pinost natin. So, <clears throat> mayroon tayong karapatang magalit sa mga korap na politiko sapagkat sa huli, ang pera natin ang ginagamit para suportahan ang kanilang mga mahal na estilo sa buhay. Ayan ang shout out natin. Ha? Kaya pansin nyo, ang Calomotan Trident at saka yung isa pa nating account, makita nyo ang lagi nating pinopost yung mga ka-shout out, shout out. Ano yun? Mga korupsyon. Ayan ha, mga korupsyon sa gobyerno. Kaya nga sabi ko, bakit puro na lang reklamo yung nababasa natin tungkol sa proyekto, o ngayon naman sa pasahod, sa korupsyon. Eh, paulit-ulit na lang tayo ang bumoto ng mga magnanakaw na yan eh. Diba? Sino ba ang ating sisisihin? Ah? O, nabasa nyo yung post natin ngayon. Nakapaningba na lat ba an mga kaute? Ha? <laughs> Kasi kinahanglan mag-double time na kam. Pangagbasol. Udi, kay taod-taod, iginpa-fact check san Mother Earth an iyo mga substandard dikan mga ghost projects. Mag-sample tayo dyan. Oh. Ano daw ang meaning ng DPWH o Departamento ng Politikong Waldas at mga Hudas? So, ano ang sabi ni Bishop ng Cebu, Most Reverend Alberto S. Uy, Didi. Oh, sabi niya, lisod kaayo ng masimbata, unya ang atong ihalad sa Dios, atong kinawat gikan sa kaban sa nasod. Ayan, oh, mahiya naman kayo. Oh, mahiya kayo mga trapo, litiko. Ah, meron tayong kakilala dyan na akala mo ang linis. Ang linis talaga. Ang linis dahil pink nga yung ano eh, mga pinkish eh. Ang ayos ng mga damit, pati mga tsura, maayos-ayos, pati mga ano, mga balat, mga pink, mapula-pula yung labi. Yan ang ating mga shout out dyan. Kaya, itong mga magna na nagtatago sa maayos na mga itsura, nakaka-shout out talaga. Nakaka-shout out. Kaya, gamitin ho natin ang social media sa pag-shout out sa mga bagay na ka-shout out, shout out. Ah. Ano yun? O yan. Magising na ho. Paulit-ulit na lang. O. Bakit delay ang sahod? O, bakit delay? O, syempre. Pati nga healthcare system eh. Sahod pa kaya? Kita nyo yung healthcare system ng ating lugar dyan, kung gaano ka atrasado. Gaano ka atrasado. Samantala sa ibang mga lugar, napaka-advanced na. Tayo paurong. Bakit? Kulang ang mga doktor, kulang ang mga staff, kulang ang supply. Bakit? Yan na ho ang mga question na paulit-ulit na lang. So, hindi lang flood control projects merong ghost. O, pati rin dito sa Department of Health, may mga ghost din. Ayan ha. Kasi nga ho, hindi na talaga maano ito mga sakim na to. Sakim sa kapangyarihan. Napaka ano na eh, hindi na mga ordinaryong pagka ano, greedy na. Mga magna, mga kurakot. Di mo maintindihan kung ano ba talaga ang gusto nila sa buhay. Hindi makontento sa mga sahod na pagkalaki-laki. Nakukuha pang mangurakot. Hoy, mga trapo, magtira naman kayo ng kahit konting hiya. O yan na, shout out. Sikat na naman yung lugar natin.